Naniniwala si Metro Manila Council Head at Quezon City Mayor Herbert Bautista na dapat din pagtuunan ng pansin ang problema sa trapiko sa mga karatig na lalawigan ng Metro Manila sakaling mabigyan ng emergency powers si Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang balita ni Joan Nano.
Umani na ng suporta ang panukalang pagbibigay ng emergency powers kay President Rodrigo Duterte upang masolusyonan ang problema sa trapiko sa Metro Manila. Kahapon hinimok ni Senate President Franklin Drilon ang bagong pangulo na i-certify as urgent ang panukala na magbibigay kapangyarihan sa kanya.
First, I am suggesting that uh, the President certifies this as an urgent measure to project the urgency of enacting the measure.
Para naman kay Metro Manila Council Head at Quezon City Mayor Herbert Bautista, hindi lamang dapat sa Metro Manila matuon ng pansin pagdating sa problema sa trapiko. Sa panayam ng programang Get It Straight with Kuya Daniel Razon kanina, sinabi ng alkalde na dapat ring masakop ng emergency powers ang ilang kalapit o karatig lalawigan, gaya ng Bulacan, Pampanga, Laguna, Cavite at Rizal kung saan nire-relocate ang mga informal settler.
Kung titingnan natin lahat ng mga major projects, no, like uh, yung extension ng C six from Taguig hanggang Mindanao Avenue, bitin yan sa Quezon City side. Kung titingnan natin yung, uh, uh, C, uh, yung, uh, C five na continuation din from Katipunan Avenue naman hanggang dun sa Mindanao Avenue ulit, eh, bitin din ho yan Quezon City side. No? Dahil sa marami po mga kababayan natin na nakatira dun sa dadaanan ng proyekto na ito.
Para naman sa Department of Transportation, hindi lamang emergency powers ang nakikitang tugon sa lumalalang suliranin sa trapiko.
Dapat pag-aralan yung bidding system para maibsan, mabawasan yung proseso. At para rin, kung may, alam mo naman ang bidding, ma'am, kung may mananalo, panalo. Kung yan natalo, magdidemanda. Walang nagagawa sa proyekto.
Naniniwala naman ng transport sector na malaking tulong ito para sa mga motorista at pasahero sa araw-araw nilang hirap sa pagbiyahe.
Yung mga private subdivision, ayaw magparada ng mga private vehicle sa kanilang lugar. At uh, kung magpilit ka naman ay magkakaroon pa ng demandahan. Eh, samantalang kung magkakaroon ng uh, uh, special power ang ating Pangulo, nauutusan sila, eh palagay ko, hindi naman pwedeng i-P R O yan.
Joan Nano, U N T V News Worldwide.